Ano ba yung ginagawa mo? Dapat relax lang pag nagkakaliskis.
Sorry, Ninong. Ang hirap po pala na maglinis ng bangus. Ang daming kaliskis eh.
Okay na. Panoorin mo ako, ha? Dito ka sa tabi ko. Ha? Panoorin mo ako. Dapat kasi hindi mo pinanggigilan. Kawawa naman ang sariwang isda. Ganito, hawakan mo dito sa may nguso ang isda. Mahigpit. Tapos, kaliskis. Ganyan. So, oh, bakit ka natatawa?
Eh kasi po masyado kayong seryoso, Ninong eh.
Alam mo, seryoso talaga ako pag nagluluto. Oh, ganito yan, ha. Hiwain ko yung isda sa may batok.
Mm-hmm.
Oh, ganyan. Tatanggalin ko yung hasang at saka yung tinik.
Mm-hmm.
Tapos, dahan-dahan kong ibubuka ang isda. Mas maganda kapag hugasan ulit. Alam mo ba kung anong paborito kong luto ng isda? Gusto ko yung pinapatakan ng kalamansi, tapos pinababad sa bawang para hindi malansa. At kapag luto na ang isda, sobrang bango nito. Masarap din pag ginagataan ng isda. Mas napaparami ang kain ko. Alam mo, masarap ako magluto. Kapag natikman mo, siguradong masasarapan ka rin.